Fuck boys and girls, anong lagay? Halloween season na naman. Aba ay siguradong may mga nakikita ka na ring nakakostume sa kanto. Mga bata na may pumpkin bucket at syempre mga nagpi-TikTok ng horror challenge. Pero friend, alam mo bang iba-iba pala ang paraan ng pagdiriwang ng Halloween sa iba't ibang bansa? Hindi lang pala puro takutan. May mga lugar na ginagawa itong fiesta, art show o kahit spiritual gathering. Ngayon, samahan mo ako kasi pag-uusapan natin ang mga kakaibang Halloween celebration sa buong mundo. Yung tipong mapapa, abay, totoo yan ka talaga.
Sa mga kwentong pambihira, sumubaybay, subscribe, subscribe. FactYo Daily Facts sa History.
Unahin natin syempre ang Mexico dahil sa kanila galing ang isa sa pinakasikat na tradisyon, ang Dia de los Muertos o Day of the Dead. Eh, hindi ito yung typical na malungkot na undas ha. Sa kanila parang piyesta. Nagpipinta sila ng mga muka bilang bungo, nagsusuot ng mga bulaklak sa ulo, at nag-aalay ng pagkain at alak sa mga puntod. Ang paniniwala nila, bumabalik daw ang mga kaluluwa tuwing araw na yon para makiselebrate kasama ng mga buhay. So imbes na umiwas sa multo, inaanyayahan pa nila. <laughs> Parang reunion lang, di ba? Pero this time, kasama mo na si Lolo na matagal nang namayapa. Punta naman tayo sa Japan, sa Kawasaki. Doon ginaganap ang Kawasaki Halloween Parade. At friend, hindi ito basta-basta. Over four thousand participants to. Lahat nakaregister pa. Hindi mo basta pwedeng pasukin to na parang street party. Ang mga costume nila hindi lang nakakatakot. Minsan sobrang creative pa. May mga anime witches, zombie samurai, at horror versions ng manga characters. Ang galing, kasi organized pa rin kahit libo-libong tao. Parang cosplay convention na may halong kababalaghan. Ngayon, punta tayo sa Germany, kung saan may tinatawag silang Walpurgisnacht o Witches' Night. Aba eh, ito yung legit na witch festival. Sa Harz Mountains, libo-libong tao ang nagsusuot ng mga costume ng mga bruha, demonyo, at iba pang mythical creatures. Nagsasayawan sila sa paligid ng bonfire habang sumisigaw ng mga spell para daw itabo yung mga masasamang espiritu bago pumasok ang spring. Isipin mo, parang Halloween meets fiesta meets ritual. Nakakakilabot pero astig. Siyempre, hindi rin pahuhuli ang Pilipinas. Sa atin, may tinatawag tayong pangangaluluwa, lalo na sa mga probinsya gaya ng Quezon, Batangas at Pampanga. Eh, ito yung mga taong kumakanta sa bahay-bahay habang humihingi ng pagkain o pera, kapalit ng dasal para sa mga kaluluwa.
Parang trick or treat, pero may dasal version. Medyo wholesome pa nga kasi layunin nito ay ipagdasal ang mga yumao, hindi lang manghingi ng candy. <laughs> Kung tutuusin, parang holy version ng street performance. Ngayon, kung gusto mo ng artsy but creepy, pumunta ka sa New York. Doon ginaganap ang Village Halloween Parade. At grabe, parang combination ng fashion show at horror movie. Libo-libong tao nakasuot ng surreal costumes, may mga giant puppets at glowing skeletons na nagmamarcha sa Manhattan. Eh, may nakita pa nga raw na nakakostume bilang haunted subway. Imagine mo yun na, gumagalaw na tren na multo. Aba eh hindi mo na alam kung matatakot ka o mapapaselfie. Ngayon, eto na, Romania, homeland ni Count Dracula. Tuwing Halloween, ginaganap ang Vlad Dracula Festival sa mismong Bran Castle na pinaniniwalaang inspirasyon ng kwento ni Dracula. May mga turista na nagko-costume bilang vampire, may midnight feast pa, at haunted tour. Ang highlight? May mga paniki raw na talagang lumilipad sa paligid ng kastilyo. Real bats, my friend! Hindi props! Totoo talaga! Eh kung mahina ang loob mo, baka magmukha kang buffet ng mga multo. Sa France naman, medyo classy ang dating. Ang tawag nila sa celebration ay La Toussaint o All Saints Day. Pero hindi ito takutan. Solemn Remembrance. Nagdadala sila ng chrysanthemum sa puntod kasi ito raw ang bulaklak ng mga patay. Pero careful ah, bawal mong ibigay yan sa buhay kasi malas daw. <laughs> So kung may nag-abot sa'yo ng chrysanthemum, baka may gusto siyang sabihin sa'yo na hindi maganda. Sa Italy, iba din ang trip nila. Tuwing Ognissanti o Commemoration of the Dead, nag-iiwan sila ng pagkain sa lamesa para sa mga kaluluwa. Paggising nila kinabukasan at nawala ang pagkain, ibig sabihin bumisita na ang mga patay. Parang ghost breakfast buffet. At para sa mga bata, meron silang tinatawag na Dolcetti de Mortis, Sweets of the Dead. Morbid pero cute, di ba? Punta naman tayo sa Indonesia, kung saan may pinaka-weird pero legit tradition, ang Manene Festival sa Toraja. Tuwing ilang taon, hinuhukay ng mga pamilya ang katawan ng kanilang mahal sa buhay. Nililinis, binibihisan, at minsan nilalakad kasama sila. Hindi ito Halloween per se, pero celebration ito ng death and memory. Ang paniniwala nila, hanggat inaalagaan mo ang katawan, buhay pa rin ang alaala. Ay, medyo nakakatindig balahibo, no? Pero may lalim. Sa Spain, sa Galician region, meron silang tinatawag na Quemada Ritual tuwing Day of the Witches. Nag-iinitin sila ng alak sa malaking bowl, sinisindihan, tapos binibigkas ang Spell of the Witches, parang drunken exorcism. Pagkatapos ng spell, sabay inom ng flaming drink. Eh kung hindi ka nasunog, lasing ka na sigurado.
At syempre, balik tayo sa Ireland, kung saan nagsimula talaga ang Halloween mula sa Samhain Festival ng mga Celtic people. Noong unang panahon, sinusunog nila ang buto ng hayop bilang alay sa mga Diyos at nagsusuot ng animal skins para hindi makilala ng mga masasamang espiritu. Imagine mo yon! Buong village nakabalot sa balat ng kambing, sumasayaw sa apoy habang malamig ang gabi. Aba eh, creepy, pero poetic. Diyan mismo nagsimula ang idea ng costume para magtago sa mga kaluluwa. Ngayon, kung iisipin mo, friend, iba-iba man ang kultura, iisa lang ang mensahe ng mga pagdiriwang na to. Hindi talaga napuputol ang koneksyon ng mga buhay at patay. Kumbaga, kahit anong bansa ka pa, pare-pareho tayong may respeto sa mga yumao, kahit minsan sa kakaibang paraan. Minsan fiesta, minsan solemn, minsan parang horror show, pero lahat nag-uugat sa idea ng paggunita at pagrespeto. Aba, ayan na yon, alam mo na kung bakit hindi lang basta trick or treat ang Halloween. Ito pala ay isang global tapestry ng paniniwala, kultura at tradisyon. At kung tutuusin, mas matindi pa sa horror movie ang real-life costumes ng mga tao. Kaya sa susunod na Halloween, huwag lang puro takutan. Maglaan ka rin ng sandali para magpasalamat at mag-alay sa mga nauna sa atin. Sila kasi ang tunay na dahilan kung bakit buhay pa rin ang diwa ng Halloween. Eh yan na yan, friend. Ngayon, alam mo na kung bakit hindi lang basta costume party ang Halloween, kundi isang araw ng koneksyon, respeto, at minsan kakaibang selebrasyon ng buhay at kamatayan. <laughs> Aba, eh, spooky pero heartwarming, no? Comment mo nga sa baba kung ano mas nakakatakot, yung makakita ng multo o singilin ka ng pinagkakautangan mo.
Sa mga kwentong pambihira.
<laughs>
Sumubaybay, subscribe, subscribe. Fact Yo Daily Facts, Sites and History. Fact Yo Daily Legends, What Ifs and Mystery. Fact Yo Daily, bawat araw bagong discovery. Sumubaybay at matuto. Fact Yo Baby, imagine mo na.